Today, tuturuan ko kayo kung papaano kumuha ng libreng ulam dito sa Food Lion. Tara na! Nagke-crave ako sa sinigang pero ang gusto ko baka. Ay, ang sarap po naman ito kapag sinigang. Siyempre, kukuha din tayo ng isang talong. Kung matatandaan nyo kahapon, naggrocery kami sa Food Lion. Pero ang hindi ko nasabi sa inyo, sa Food Lion ay may shop and earn sila. Ano nga ba yung shop and earn? Every department, ganito ang itsura. Katulad na itong nasa taas, ang sabi when you spend $10, makakakuha ka ng $2, hindi ko pa yung nakukuha. Ngayon, yung ibang department, nakuha ko na pala na hindi ko rin alam. So kahapon, naka-earn ako ng worth of $10. So today, titingnan natin kung makukuha natin to ng libre. Sa checkout, nilagay ko na yung phone number ko. Tapos, na-apply na yung shop and earn dito nung mahit niya yung total. O, di ba? Libre? At today, syempre, mag-harvest din tayo ng kangkong. Libre na kangkong! At talaga namang ang laki na ng kangkong ko, kaya masarap na ring mamitas. Oh, eh di nakadami tayo ng kangkong. Kain na! Sarap! Cravings satisfied.